Eh, hindi po masyado magandang balita para sa mga motorista, ha? Dahil posible yung magtaas ng toll sa South at North Luzon Expressway sa taong 2013. Sabi ng Toll Regulatory Board, posibleng 33% ang itaas sa SLEX, 10% naman sa NLEX.
Naman!
Kasama raw kasi yan sa kontrata na ibinigay sa operators. Pero hindi pa naman yan inaaprubahan ng TRB. Eh ngayon pa lang nga, eh, umaapila na ang Provincial Bus Operators Association of the Philippines. Hindi naman daw nalulugi ang operators ng SLEX at NLEX. Kaya hindi nararapat ang toll hike.
Sabi ko, pinoproject ba ninyo na malulugi kayo? Hindi. Kikita kami. Eh bakit kayo mag increase? Kasi hindi lang naman bus operator maapektuhan yan eh. Lahat ng motorista na gumagamit yan, ng SLEX saka NLEX,
Hindi pa ho iyan nabigyan ng pagpapasya ng pamunuan ng Toll Regulatory Board kung yan ba ay bibigyan ng approval at kung ia-approve man yan ay magkano at kung kailanman ipapatupad ang anumang approval na ibibigay ng pamunuan ng TRB.